Hmm. May sinabi sa akin, ang dinala sa akin. Magre-repair tayo ng grinder. Dali lang to. So, tinesting ko yung Ingco na grinder. Umuusok. Ang unang tinignan ko yung carbon brush. Yan ang una nyo titignan. Makikita nyo yung carbon brush, bungi. Hmm? Hmm? Pangit ang sunog. Sabihin masikip. Dito lang yan. Yan, dito. Angat nyo lang to. Tapos, second, pag hindi umaandar, tingnan mo yung connection ng saksakan. Ah. Palitan natin ng carbon brush. Tapos, linisin natin yung armature. Liliyahin mo itong armature. Ayan. Sunog na yun. Dahil mali yung kain ng carbon brush. Dapat sunog. Dapat ganyan yan. Kaya sunog, di ba? Yan na. Pwede na yan. Kami nagrasan. Nagturo ako rin kayo paano lagyan ng grasa to. Sira na yung armature, shorted na. Hmm? Hmm. Ibig sabihin, na-force yan nung ginagamit. Papalitan na ng armature. Yun naman yung sinabi sa akin, ang dinala sa akin. Dahil sira na yung armature, mas maganda pa bumili ka na ng bago kaysa ipagawa mo. Dahil ang bago, nine hundred lang. Pag pina-rewind mo to, abuti ka ng mga one two to one six. Yan.
Hmm? Sunog na agad yung nilinis natin. Dito yan. Shorted na yan. Wala na. Bumigay na. So maganda pa. Bumili ka ng bago. Ito, parts na lang to. Parts out. Armature ang sira.